The reality of waking up to the world of heroes is like entering a time warp in history. You know, there seems to hardly any relevance in recalling an execution that transpired a little over a hundred years ago on the very grounds where thousands of people stroll every day. What then is the value of remembering the lives and deaths of women and men who shed their blood as an offering to the cause of freedom? Good evening, I'm Freddie Abando, and welcome to People, Politics, and Power, a program that features the everyday concerns of our daily lives. Tonight, we give special attention to Rizal in all of us, the national hero who, together with his compatriots, wrote down the meaning of freedom with their blood across the landscape of our nation and in the hearts of our people. And our guests will walk us through the moments of our history that we celebrate today. Please welcome Mister Michael Chua, who is a professor of history, Jonathan Balsamo, history professor also at the Ateneo, and Mister Wensley uh, Reyes, author on Rizal, and Mister Andoni Albert, convener of the Heroes Square in Intramuros. Good evening, gentlemen.
Good evening.
Good evening.
Maya Pabengi.
Good evening.
You know, when you talk about Rizal one hundred fifty years later after he was born, and from where we sit now, having celebrated one hundred thirteen years of our independence yesterday, ang tanong dyan is, after one hundred fifty years, have we ever thought of reflecting on his life, kung paano siya nabuhay, and how we should live his life at this time when the global community somehow is faced with all four sorts of conflict and crisis?
Siguro yung unang mapapansin natin, undoubtedly, Rizal is known to everybody. No, wala namang duda yon, no? Nasa pera siya, magmula Kapanganakan, pinanganak ka sa isang Rizal Hospital, nag-aral ka sa isang Rizal University, nagbabangko ka sa isang Rizal Bank, and then pag namatay ka, may Rizal Funeral Homes. So, kasama na siya sa buong buhay natin eh.
Pero,
But we always focus on Rizal, the Renaissance man, the genius. Okay lang yun eh. To be proud that there's such a Filipino. Pero anong nangyayari? Parang naiisip ng tao, pwede ba akong maging katulad niya? And we forget that Rizal, si Rizal ay isang bayani, hindi dahil siya ay matalino, dahil siya ay superman, o dahil siya ay magaling, kundi dahil lahat yung talento niya, ibinigay niya sa bayan. So siguro, yun yung magandang pag i- i-reflect, pag-usapan.
pag-usapan. Mm.
Sino ba si Rizal bilang isang tao, bilang isang normal, ordinaryong tao na may extraordinaryong hangarin sa buhay?
Now, if you look at, uh, uh, kung tayo ngayon, contemporary times, we can all be Rizal in a way.
Hmm. Yes.
But have we ever discovered exactly who Rizal was then, as we learned it in school and how our parents taught us about kung sino talaga si Rizal?
Siguro pwedeng pumasok dyan yung education. So baka si Jobal lang makakasagot dahil siya talaga yung guro sa mga ano, ah, Rizal.
Mm.
Oh, ang bali siguro fifty years na yung Rizal Law. I mean, yung Rizal course, kasi may Rizal Law. Kaya nga sabi ni Doctor Guerrero nung isang Rizal lecture niya, the Rizal Law was a failure. Ano ba yung intention kasi nung Rizal Law? Bakit, bakit kailangang pag-aralan si Rizal sa kolehiyo no, nang bilang isang hiwalay na kurso? Simple lang naman yun eh, di ba? Gawing makabayan ng mga Filipino. Yung, ah, uh, sabi niya, makalipas ang limampung taon, ngayon higit limampung taon na, bakit parang hindi yata ganun kalakas yung pagiging ay yung um, nasyonalismo ng ating mga kababayan?
Saan tayo nagkulang?
Kaya yun nga ang tanong natin, hinahanap, ito ba ay problema ng, ng sistema ng ating edukasyon? Ito ba ay problema ng kakulangan sa, sa panig ng ating mga guro? O sa samot-sari pang problema ng lipunan? Kaya patuloy yung pagtutu- patuloy yung pagtalakay sa buhay ni Rizal, patuloy yung pag, pag, pagkilala sa kanya, pagiging popular niya. Subalit hindi yata na nakakasabay nito yung patuloy na paglakas, no, yung inaasahang paglakas ng pagiging makabayan ng mga Filipino. Nasaan ang problema? Ay- Ayoko magsabi na edukasyon lang ang problema, no?
Mm.
Maaring ito ay um, may bahagi ang edukasyon, pero hindi lam, hindi lamang edukasyon yung yung problema natin. Uh, siguro kung isang bagay sasabihin ko, um, hindi hindi nararamdaman si Rizal ng taong bayan.
Bakit kaya, uh, Professor Chua?
Si Ren.
Yeah.
Sa tingin ko, ang, ang isa sa mga issue ay kung siniseryoso ba talaga natin si Rizal. Kasi marami sa mga pamantasan ay nagtuturo upang ituro lamang si Rizal at upang makapasa lamang ng isang kurso na hindi man lamang talaga tinitignan kung ano yung intensyon ng kurso. Kung titingnan nga natin at pagmumuni-munihan natin, dapat kinukwento yung buhay ni Rizal. Kasi bilang isang tao, may pamilya si Rizal at ang pamilya ang unang humuhulma ng pagiging bayani. Malaki ang kinalaman ng pamilya sa bawat individual, pero parang pinapasadahan ito sa pag-aaral ng buhay ni Rizal.
Gusto,
So, so ang ugat ng bawat bayani ay hindi nagsisimula sa eskwela, pero sa, sa tahanan.
yun yung,
Kung yung mga unang taon, yung tinatawag natin formation years, is so important.
kung ikukwento ng tama yung buhay ni Jose Rizal at magsisimula sa kanyang kabataan, makikita mo na Rizal was not born a genius, Rizal was not born a hero. Bakit siya naging ganong klaseng tao? Kasi yung nanay niya, edukada, at sa pagiging edukada, naipasa niya yung pagmamahal sa edukasyon sa anak. Meron siyang kuya na ikukwento mamaya ni Wensley bilang editor ng isang aklat tungkol sa Pasyano. May kuya siya na nagpakita rin ng pagmamahal sa bayan. Expose si Rizal sa one thousand books sa kanilang bahay. Expose si Rizal sa kanyang yaya na nagtuturo sa kanya ng mga kwentong bayan. Kaya kahit na si Rizal ay masasabi mong Western, hindi siya nawaglit sa diwa ng bayan. Si Rizal ay nakatira sa bundok, malapit sa bundok Makiling at maraming mga puno sa kanyang tahanan. So lahat itong environment na to, pag natutunan ng bata na ito yung, ah, bagay na pwedeng magsabi na maging holistic ang tao, matututo siya maging holistic at magmahal din sa bayan, ah, um, at the same time, baka pwedeng maipractice ngayon na maging maituro ng Rizal course, ng buhay ni Rizal, kung paano maging mabuting magulang, mabuting kuya. Hindi ba? Parang ang nangyari kasi, puro na lang memorization. Puro na lang, ah, yes.
Rather than the actual experience. Now, going to you, Andoni, Heroes Square, it's uh, a tour in Intramuros and just focusing on Rizal. Sa pinag-uusapan natin ngayon, ano yung tema ng uh, Heroes Square in relation to Rizal na dapat malaman ng ating mga kabataan kung sino talaga ang ating pambansang bayani sa ating buhay?
Um, kanina we were talking about uh, finding Rizal in all of us, diba?
Hmm.
And we were and the discourse earlier was about uh, yung kurso ng Rizal and ano ba talaga yung kwento ni Rizal, no? Pero siguro sa mga kwento ni Rizal, merong uh, universal story of heroism, no?
Hmm.
At yun yung tinatalakay ng Heroes Square.
Hmm.
We we don't just talk about Jose Rizal as uh, the hero or one of the heroes of the Philippines, but uh, we talk about heroism per se. No? Ang, the whole objective of Heroes Square is to bring out and highlight the values of heroism, which is not just belonging to Rizal or not just belonging to uh, the different heroes uh, who died for our country, but it's in all of us.
It's in all of us. Mm.
So um, Heroes Square actually's uh, ad- advocacy is really to uh, promote formation uh, of uh, not just the youth, uh, not just basic education or secondary education, but uh, the entire public, no? Filipinos as well as uh, citizens of the world. And we talk about heroism and that our heroism, the heroism that Rizal exemplifies, is world-class also.
Mm.
No? So that's what we bring to the fray in Heroes Square.
No, anong ni- nakik- well, based on what you have initiated and somehow has won public acceptance, ano ba yung nakita nila sa Heroes Square na somehow kulang sa natututuhan natin sa eskwela? It's a direct experience because there are people exactly who Rizal was, and Rizal as a hero had to be a human being first to know the basics of what heroism is all about.
Um, I think it's different to experience something and uh, to read something or just to see something.
Hmm.
Uh, the greatest learning, ika nga, is to to experience it and to practice it. No? So Heroes Square uh, actually has two, two things that it seeks to, to do, no? Uh, in every tour. One is to bring history to life.
Hmm.
Uh, we just don't bring you to Intramuros or we bring you to the sites uh, to see the site, but we bring you there to experience the sites, all senses, and even to meet the people who lived in those times.
Hmm.
The second one is that uh, in every tour, we have what we call docents. Uh, docents are both your tour guides and your teachers at the same time.
Hmm.
Actually, ang mga kasama ko ng, ngayong gabi, si lahat dito ay uh, docents rin ng Heroes Square.
Hmm. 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 Hmm.
Bukod sa pagiging teacher sa kanilang mga eskwelahan, they're also docents of Heroes Square where they're doce to, to teach. So they teach and show at each site uh, the lessons of heroism and the lessons that Rizal taught us and other heroes taught us in their lives.
A- ano kaya, Wesley, ang pagkukulang natin ngayon para kilalanin ang ating pambansang ah, bayani, knowing that we're celebrating the one hundred fiftieth year of his birthday? Because after June nineteen, siguradong saan na ba tayo papunta?
Sa aking pananaw, uh, sir, hindi naman tayo nagkulang dahil nandiyan na yung mga institusyon na nagtuturo tungkol kay Rizal. Ang ating po siguro mas tuunan ng pansin ay bukod sa kung itinuturo, paano ba itinuturo si Rizal, hindi lamang sa mga paaralan, kundi pati sa mga popular na pamamaraan kagaya ng telebisyon, Kagaya ng mga libro at kagaya nung kagaya ng pagtutur natin sa mga bata. So kung kung titingnan natin maigi, uh, bukod dun sa cognitive learning, dun sa cognitive part ng pag-aaral o pagkatuto ng isang tao, merong tinatawag na affective. At kailangan maramdaman ng mga tao kung paano ba itong taong ito ay nagmahal sa bayan upang sa gayon ay maramdaman din, uh, matutunan o maisabuhay nila kung paano ba talaga ang maging bayani.
Okay, we'll continue with People, Politics, and Power, discussing Rizal in All of Us after we pause for these reminders. We'll be back.